Ayan po, bagyo po, nagpaulan na po ako. Ayan po. Ayan, ay si Kuya. Oh. Ayan, nandito kami sa tindahan. <laughs> May dala akong payong, nagpaulan na ako, nababali. Ayan po. Ayan po, ang lakas po ng ulan, oh.
Bagyo.
Bumabagyo. Yan po ang gusto ng ulan, oh. Lagi niyo sinasabi, gusto niyo ng ulan dahil ayaw niyo ng mainit. Ako, mas gusto ko mainit. <laughs> Pag bagyo, wala kang magawa, eh. Ayan po, basang-basa po ako ng ulan. Sinugod ko na po yung ulan, mga idol. Mahirap po ng naulan. Yan po yung pinakamahirap sa naulan.
Kahit tawagan sa tayo, lahat ng nakita.
May ballpen? May ballpen ka na yun? Ballpen. Susulatin ko na. Ayan, bye-bye.